Yan mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat. one thirty na po ng hapon mga idol. Yan. Welcome sa ating muling pagbabalik mga idol sa ating panghahunting ng kasili, igat o palos. Yan. Ilang buwan rin akong hindi nakapanghunting ng kasili mga idol dahil ano, nabisi ako sa trabaho sa construction. Sobrang masukal ang daan dito mga idol. Ang labong ng mga ano, damo. Ito ang palatandaan mga idol na wala talagang pumunta dito sa spot na ito mga idol. Kasi sobrang ano, sobrang labong na po ng mga damo. Walang daanan. Grabe mga idol, oh. Sobrang masukal na po ang daan dito mga idol. Wala kasing masyadong pumupunta dito mga idol, kaya ganito talaga ang daan dito mga idol. Grabe, sobrang masukal. Yan mga idol, magsimula na po akong pababa dito mga idol sa may falls. Dito ako dadaan mga idol. Pababa doon sa may mga falls. Yan mga idol, dito na naman tayo sa matarik na daan. Kung kanina sobrang masukal ang ating dinadaanan mga idol, ngayon naman ay ano, sobrang matarik. Kaya kailangan talaga dito mga idol na ano, doble ingat. Diyan po banda mga idol, diyan po sa baba, diyan po may ano, maraming unggoy. Marami po diyang unggoy mga idol, diyan sa baba. Pero sobrang mailap. Kaya ano, hindi natin basta-basta makikita mga idol yung mga unggoy. Yan mga idol, nakababa na ako dito sa may falls. Yan. Dito na tayo mga idol. Dito na po ako magsimulang mamingwit mga idol para pangpain natin sa kasili. Yung gagawin kong pain mga idol para sa kasili ay ano, yung isda na paitan. Yun ang ipapain natin para sa kasili. Yan, abang-abang na lang mga idol. Gagawa pa muna ako ng pamingwit. Yan mga idol, gagawa na po ako ng pamingwit. Sa ito naman ang pain ko mga idol, bulate. Pamingwit tayo ng paitan para gawin natin pain sa kasili.
Ito mga idol. Ito po yung paitan mga idol. Ito ang ipapain natin sa kasili. Mga idol, may nabingwit akong isang hito. Marami din kasing hito dito mga idol. Dito sa may falls. May mga malaki pa dito mga idol. Yung para mga giant na ano, hito or pantat. Sana madagdagan pa ito mga idol. Sana makakuha pa tayo ng mas malaki pa dito na hito. Okay.